So, ayan guys, yung hito namin nandito pa. So, as per advice nung pinagawa na namin, pwede na namin pakainin para may lakas sila bukas magbiyahe ng kalsada.
Adi, akin.
Ayan. So, fry lang yung nakuha namin. Okay.
Go?
Go! Yan, dadami. Wow. So, ganito ka ano tong mga babies ko.
Ayun!
Ganyan sila katuwa-tuwa. Nagbanog timuli. Wow, eating na sila.
Ang dami nila.
Mm.
Ay, lagay yung isa sa huli.
Ayan. Oh, Larry, okay na? Hmm, kumakain na sila. Oh, kumakain na sila, oh. So, fry muna yung kwan namin. Fry mass. Kasi wala kaming nahanap na zero fresh starter. Pero sabi ng uh, nagkuha na namin ng fingerlings, ah, pwede na to. So, yun. Ah, ten, okay na?
Meron pa.
Ayi, ayi. Okay na? Ayi, ayi. Tingnan ka dito ah. Shh. Ganda. Yan, ganun karami. Oh.
Dada, hulitin natin. Huli natin.
Huliin.